Ah.
Eh.
Palabiro pa sa...
Gagana na naman.
Gusto ko talaga malaman kung sino eh.
Ay, sige, papahinginin natin ngayon.
Kaya nga gusto nga niya siya na lang daw kasi sa akin daw hindi daw maano, kasi nga may lahi akong manggagamot. Sabi niya, "Ako na lang kaya para malaman ko kung sino na."
Ay, parang hindi, may sakit sa puso, may hapo.
Wala naman.
Ba't parang may hapo?
Pero pa nyo. Mamaya na kayo, ma. Ako muna. <laughs>
Ay.
Nawala. Focus.
Totoo, pakikuha mo yung upuan na dalawa doon.
Kay mama lang po nakapost.
Ah, tama.
Doon, doon, doon. Dikit ko doon. Masakit lang ang tuhod ko.
Alis na ako, guys. Bye.
<laughs>
Hala, ayaw ayaw na naman niya ako tingnan.
Yung dalawa ito may sandalan.
Nadali na natin yung ano, yung mayor na mangkukulam sa kanya.
Yung dalawa, oh.
So, tingnan natin yung iba pa. Hawak kamay kayo. Pikit po ate. Kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos na nasa langit, Panginoong Yahweh. Tinatawagan ko, gumagambala kay Sir, saan masulok kayo naman naroon, pasok sa katawan ng taong ito ngayon din. Ipson, ipsom, ipsom, iksak, igmak, igusum.
Oh, umupo kayo pag hiwalay mo.
Abertik Trubino, mabamit pultari, gutaris, isum. Sige ma'am, pikit lang, tulog ka lang.
Dini, dini. Dini, dini. Tutulungan kita.
Isa pa. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, walang makakapagtago. Ang sabihin sa liwanag, ibubunyag sa dilim.
Hmm, hilahin mo.
Ang sabihin sa dilim, ay ibubunyag sa liwanag. Diyos na hindi mapapagtaguan sa kapangyarihan niya, tinatawagan ko, gumagambala kay Sir, saan masulok ka naman doon naroon.
Umupo kayo.
Pasok sa katawan ng taong ngayon dito. Igsak, igmak, igutom.
Meron pa nga, pero ito pa din. Kasi may ano sa loob ng mga lalaki niya.
Pasok.
Hmm. Ah. Ah.
Titigilan to ha. Titigilan ng pamilyang to ha. Sir, bitaw na kayo ng kamay. Titigilan ng pamilyang to ha. Ha? Ha? Titigilan ha.
Ah.
Titigilan ha.
Ah.
Ang gagawin? Anong gagawin? Ha? Huli na naman kayo. Wala na yung pinuno niyo.
Ah.
O, anong gagawin niya ron? Wala nang pinuno.
Anong gagawin? Anong gagawin ngayon? Wala nang pinuno nyo. Hmm? Hmm, tanggalin lang ginawa dyan.
Doon pa sa likod. Toto, doon pa sa likod.
Tanggalin lahat ng ginawa dyan.
Doon pa sa likod.
Ubos.
Yan, dyan.
Ubos yan. Ubos yan.
Ang lakas.
Luyot. Na, ano yan, nagpasapasahan na yung mga namatay. Pinasa sa kanya yung mga ano. Patay ka din ngayon.
Ayaw magsalita eh.
Hindi, wala ka rin kawala. Tutulog pa yan eh.
Doon pa sa likod. Ayaw magsalita talaga. Alalayan mo ba matumban tatay mo?
Malakas ka daw? Nalaban ka daw eh. Malakas ka? Malakas ka? Malakas ka? Lalaban ka? Ha? Oh, malakas ka? Kahapon pa ako gigil na gigil sa inyo mga mangkukulam kayo. Kaya yabang niyo. Oh, sino malakas sa atin ngayon? La, si Luba ka? Oh. Wag, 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 wag. Layo mo na mga Umalis ka dyan.
Hindi mo siya masasaktan.
Tayo, tayo! Upo ka dyan. Wala ko'y malakas kay ugal. Quarry tiles, gumong ka diyan. Malakas daw eh. Malakas nga to sir, umiyak. Tanggalin mo gawa- ginawa mo dyan.
Ayaw talaga magsalita eh.
Tanggalin mo ginawa mo, dali.
Ayaw mo.
Tanggal. Mais ka na upo.
Ayaw, ayaw magsalita nito.
Ayos na upo. Balik ang kaluluwa ni ate. Ate, gising.
Tubig, may tubig kayo. Padasalan mo muna.
Pahinga ka muna ate ha. Wala, tinutos ko na sir. Ayaw rin naman magsalita.
Ba't hindi ang lakas ng mangkukulam na yun?
Di, ano na yun, yung yung namatay na mangkukulam nung nakaraan, pinas, pinasahan niya ng kapangyarihan.
Ang bigat niya eh! Mm.
Wala, patay din eh.
Okay ka lang, ma?
Hindi siya yun, iba yun, mangkukulam yun.
Iba yun.
Hindi siya yung nakaramdam.
Hindi alam ng mama mo yun.
Ang lakas eh.
<laughs> Mas malakas po ang Panginoon, tinan nyo, tumba rin siya nung nagilitan.
No?
Laglag yung kamay niya. Nakita niyo, gumanyan yung kamay niya, parang ginilitan talagang tao.
Hmm.
Pahinga ka muna man, titingnan pa natin mamaya kung meron pa. Kaya mo pa ba? Pahinga ka lang muna, mamaya na.
Gusto mo ako na lang?